Patuloy ang isinasagawang investigasyon ng Legazpi City Police Station sa nangyaring pagnanakaw sa loob ng Women's Dormitory sa Busit Compound East Campus ng Bicol University noong Martes. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel Junior, hepe ng Legazpi City Police Station, pasado alas sais ng gabi nang madiskubre ng nagrorondang security guard na bukas at sira na ang isang sliding window ng dormitoryo at nang suriin dito ay nadiskubring may nawawalang apat na all-in-one desktop computers na nagkakahalaga ng humigit kumulang one hundred twenty thousand pesos.
Yung mga suspect, uh, during that time, wala tayong nakuhang C C T V. Ano po? Kasi yung likod po ng area ay medyo masukal. But sa ngayon po, mayroon po tayong person of interest kasi may nakit, nakuha tayong ano, magwi-witness. Ngayon po, yung base sa witness is uh, dalawang male factor ito. At yung isa is uh, personality or uh, may mga dating case na rin dito sa amin. Ang nangyari pa po nito, eh, start daw po ng uh, uh, October thirty. So mga ilang araw na po, uh, walang tao kasi bakasyon po. O wala po talagang tao doon. Last na nakita to. So yun din siguro nagbigay ng uh, pagkakataon. Kasi alam na walang tao doon, nagbakasyon doon sa dorm. Ito sa mga suspect na to para gawin nila yung ano, yung pag ganong klaseng pagnanakaw, ma'am.
Hiniling na din umano ng pulisya na pahintulutan silang makapagsagawa ng security survey inspection sa unibersidad upang malaman ang mga maaari pang maidagdag sa pagpapatibay ng seguridad rito.
Isa sa possible recommendation po talaga namin dyan is to conduct security survey inspection po, ano, para po para po ma-determine po natin doon yung mga kakulangan pa pagdating sa security. Ano pa ang pwede nating ilagay, ano ba ang uh, mga suggestion na para pagtibayin pa. Ano, kasi kadalasan po ang mga schools po is may mga equipment po yan. May mga gamit talaga na may mga halag, may mga presyo. Uh, at at uh, yun po isang madalas nagiging target ng mga itong mga uh, magnanakaw na ito nga ang mga target kasi alam nila pagka gabi at bakasyon, walang tao. So security guard, alam pattern nila yan. So kahit kahit dun sa ganung paraan man lang is uh, talagang magdalawang isip kumbaga uh, yung uh, magnanakaw.
Samantala, hinihintay pa rin ng pulisya ang magiging desisyon ng paaralan kung sasampahan ng reklamo ang mga mapapatunayang nagnakaw sa dormitoryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Elle Yanzon.